Ah. Dahil nga na ako umira ti karo pa itay iro kagahapon.
<laughs> Subo eh, oh, ag makagat.
Creamy. Ay, hindi. Ay, pilam sa imo ako eh. Pahamak pa nimo ay. Pakitaan ka rin ako yung papakaon sa inyo.
Social.
Social.
Nakatinapay pa kalong mga gadyan ni Kuya Etrick.
Yan. <laughs>
<laughs>
Ah, yan. Tama ira nga mga
Maadot, maadot mo niya.
Hindi mauubos sila ato pamerienda. Po. Ah. Mapan na ako isag. Wait lang. Ibuso niyo na ako na ako tinapay. Ang cute naman ng takip mo, Ate Carol, oh.
Ay.
Heart, heart pa, oh.
Hoy, pag kala mo si Nini, bahagar.
Sa ano nga ni Kali? Sa choco na gatas.
Pag kala mo si Nini, ah.
Hagar ako to sa kay Nene. Nak si Chen Chen ay nagpapabakal. Busog na. Tama na. May kamoy mga kambing.
Ay. Tumunong. <laughs>
Kaya ra napipindot ra ay.
Ay, pa doon. Ang katura, oh.
Ah.
Timunong! Magpaka... Ubos na ang tinapay namin isang lata, eh. Ay, bala lang mo. <laughs> Parialente.
Ay, bakay, ano.
Aray ko.
Ah, sarap pa to.
Siyempre ito nagbabahog eh, ano. Matukago.
Gumog. Gumog, gumog.
Aray ko. Gumo-gumo ka na. Hala, pagkarin ako ka ano ay yaon.
Sabi si Lenrix, oh.
O, Lenrex, asan ang amo mo? Ha? Yung amo mo nasaan? Hoy.
Tawa na to si Lenrix.
Lenrex, asan niya ka dito sa wet?
Lenrix, oh. Lenrix, oh.
Lenrex. Ang mukha ka ni Lenrex eh. Oh.
Ay, di langgam.
Aroy, ang arte naman. <laughs> Kaya pala hindi nakain. May langgam, putik. Oh, Lenrex. Oh, Kuya Trek.
Ang halin rabuno sinday.
Gumo-gumo ka, no? Masingkin, anak. Sana araw-araw ay Pasko. <laughs> Sana araw-araw ay may dumadating.
Sabi, dalawang araw na kami nakakakain ng masarap, ah.
May dumadating para tinapay. <laughs> Aray ko.
Sabi, sino kaya tong mga babaeng to?
Na magaganda. <laughs> Kaya isik ako may video.
Aray ko. Panty ay.
Tama yan, ay.